Hello mga guys, magandang hapon sa inyong lahat. Uh, ngayon lang tayo nakapagawa ng content kasi busy po talaga ako ngayon guys. Medyo halos wala na po akong oras. Ubos ang oras ko sa dami ng aking ginagawa. So ang content naman natin ngayon ay gani-ganito lang ang i-content po natin kasi wala naman tayong mai-content na ibang bagay. Dito lang naman ako sa loob ng bahay. Basta yung ginagawa ko lang sa araw-araw ay sinishare ko sa inyo na pag dumating yung mga bill, bill, yung mga ano ko sa mga paninda ko, siyempre bubuksan ko yon, i, i ayos ko, titingnan yung mga reject. Siyempre kailangan magtinda tayo, kailangan maganda guys ang ating ibibenta sa ating mga customer para mataas yung ratings natin at wala tayong mga bad comment. Kasi pagka medyo puro na lang one star or comment na hindi magaganda, babagsak po ang shop natin. So walang mamimili sa atin. Kaya ako talaga mga guys, nagtsatsaga ako sa aking mga sa aking hanap buhay na pag may dumi, nilalabhan ko, inaayos ko kung may mga kusot. Uh, medyo inaano talaga yung sa dami ng laman ng bill ko, minsan kulang tatlong daang, daang piso. Isa-isahin ko yun mga guys. Kaya ganun ako ka-busy. Tapos pag nag-online naman ako, ay lalo ngayon sa awa ng Panginoon, medyo naman malakas ang online ko. Halos wala talaga akong oras, gaya nga boses ko medyo ubos na, namamalat talaga ako sa aking hanap buhay. Kasi boses ang puhunan natin dito guys, para naman kahit paano ay marinig naman ng ating mga customer yung ating sinasabi. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga guys, ganun talaga ang hanap buhay. Kung hindi tayo magtiyaga, wala tayong ilalaga. Kung hindi tayo magtiyaga, hindi gaganda ang rating ng shop natin, babagsak at walang namimili pag hindi maganda yung ratings natin. Kaya lahat ng hanap buhay, mayroon talagang pagsisikap, pagtsatsaga para mayroon tayong aanihin sa huli. Uh, okay guys, thank you sa inyong mga followers, sa inyong mga nagtsatsaga sa aking content na kahit ganito lang, naka, nandyan pa rin kayo. So, tulungan lang talaga tayo dito guys, kahit paano. Hindi pa ako nakakatikim ng kita dito, pero patuloy lang ako kasi sabi ko nga, ito yung Facebook ko. So, pag nag-open ako, kahit paano, magbubukas pa rin, uh, mag-upload-upload pa rin ako ng picture or yung ibang ano. Ay, bastos man si Oreo. Uy, sumingit ka man dyan. Naggagawa ako ng video ko. Ay, wala man ako i-content sa'yo na makulit kang pusa ka. Hinarangan man yung video ko, eh.
Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye. Buntot ni Oreo guys. <laughs> Bye-bye. <laughs>